Ano po ba talaga yung crite- yung checklist natin, ma'am?
Yeah.
Kung meron tayong top five or top ten, yung talagang i-check mo, okay, check, check ito, tapos ito pwede nang manalo ng Galing Pook.
Mm.
Meron po ba tayong ganun, ma'am?
Oo. Sabi nga ng mga mayors na <laughs> nakakausap namin, parang dumadaan sila sa butas ng karayom.
<laughs> Correct. Correct, correct.
<laughs> Si Sec Benhur was with, uh, uh, one in with us in one of our Galing Pook events.
Mm.
Sabi niya, mas mahirap tong Galing Pook makuha kasi sampu lang, di ba?
<laughs> Yes, ma'am.
Sampu lang yung nananalo every year. Uh, S G L G, meron kang four hundred plus na seal.
Dami, madami. Oh.
But we think kasi we complement, no? Yung Galing Pook Awards complements the Seal of Good Local Governance.
Mm.
Kasi yung S G L G, tinitingnan niya yung ten areas of governance, yung kabuuan.
Mm. Correct, ma'am.
Kami, deep dive. Sige nga, S G L G ka, subukan nga natin, subukan nga natin sa isang programa.
<laughs> Naku!
May datos ba yan na mapapakita yung positive results and impact?
Correct.
Uh, yan ba ay na-engage talaga yung community? Kasi sa S G L G, may People's Council ba? Yes or no, di ba?
Yes, ma'am.
Pero titingnan natin sa programa na yan, paano na-involve yung taong bayan? Paano na-involve yung ordinary Filipinos? Na, na hindi lang as beneficiaries, kundi even sa pag-alam or pag-intindi ng problema at pag-develop ng solution, involved yung communities.
Yes, ma'am. Nakita ko nga, ma'am, parang may empowerment dun ng community rin as well dun sa criteria niyo.
Yes, oo.
So, da, correct yun, ma'am.
People's participation and empowerment.
Yes, ma'am.
So, so yun ang isang brand, no? Or yun ang isang kakaiba sa Galing Pook. We put a very high premium on community participation and empowerment kasi naniniwala kami yung governance, hindi lang yan binubuo ng mga elected officials na nasa posisyon.
Correct. Tama, tama, tama. Kundi yung,
Pag sabing governance, proseso yan na nagkat, nagtatrabaho, magkasama, kapit-bisig, yung mga ordinaryong Pilipino at yung mga public officials natin.
pati yung, yes.
Hindi pwede magkaroon ng governance. Kaya minsan nga sabi nila good governance. Sabi ko sa akin, hindi, governance lang.
<laughs> Ah, oo, sabihin, ba, oo, kasi wa- kung hindi siya good.
Hindi mo pwede tawaging governance kung hindi kasama yung mga tao, di ba?
<laughs> Correct, ma'am.
Tsaka, um, yun yung isang kagandahan na nakikita natin dito. So, yung isang criteria namin, innovation. Eh, palagi yung tinatanong, anong kaibahan niyan doon sa dating ginawa?
Yes, ma'am.
Or anong, so, halimbawa, solid waste management, napakarami na niyan. Scholarship, napakarami na yan. O kaya minsan mga caravans. Sabi namin ng caravan, parang standard yan eh. Dapat dalhin mo yung serbisyo mo.
Meron na, oo.
Pero ang hinahanap talaga namin yung mga bagong ideas, no? It could be simple but scalable ideas na iba yung naging resulta in, in the end. Um, pwedeng halimbawa may, alam naman natin, may National Greening Program for example, pero hindi lahat ng local government successful.
Mhm, mhm. Mm.
Kasi minsan maraming tree planting, iiwanan, ganon.
<laughs>
So yung isang winner namin, twenty twenty-two, Green Wall of Alcala. Minsan imbitahin niyo si Mayor Tin Antonio ng Alcala, Cagayan.
Mm.
Um, gum- gumamit sila ng science. Nag-engage sila sa mga University of the Philippines, sa mga scientists. Aralin talaga yung lupa and ano yung mga tamang trees, native trees.
The kind of tree, plants and trees, yes. Okay, indigenous, ma'am, oo.
So, gumamit sila ng indigenous native trees para tumubo talaga.
Mm.
And binigyan nila ng responsibility yung community na alagaan.
Hmm.
So, sa totoo lang, hmm, National Greening Program lang yan.
Oo.
Pero, pag kinilatis mo yung programa, makikita mo na may mga iba silang mga aspeto na ginawa na tingin nga natin, Dapat i-adapt sa national design, di ba? <laughs> So, yung paggamit ng mga native trees, yung paggamit ng science, evidence, soil testing, at yung pag-engage sa community na hindi lang ka outsider.
Correct. Mm. Correct. Mm.